Grabe kuya, ang ganda dito.
Mas maganda ka.
Okay.
Nagbagay ka talaga dito.
Ay nako, si Kuya Bolero.
Mas maganda.
Tara po.
Ano ka?
First time ko po na naman dito makapunta.
First time mo na naman.
Mm.
Ano?
Ang ganda kuya.
Ilang first time na yan.
Dalawa pa lang kuya.
Lakad-lakad tayo dito para mawala yung kinain natin. Nabusog ako.
<laughs> Ako din kuya. Alam mo kanina, pinipilit ko lang talagang kainin. Ay, busog na po talaga ako.
Siya?
Ang liit lang kasi ng ano ko ay, nahihiya po kasi ako.
Sabi ka? Wala. Alam mo, ganda dito. May mga pagkakataon talaga na maganda yung ganitong lugar.
Opo.
Tahimik, walang B1, walang B2, walang B3.
Mm. Opo.
So, gusto mo ba tahimik or ikaw ang hindi natatahimik? <laughs> Okay.
Oo, kuya, wala naman. Okay lang naman po sa akin may maingay. Okay din naman sa akin na tahimik lang.
Oh.
Pero kapag ganito po katahimik, parang gusto ko pong ano, yun si Lord ang kausapin.
Ay, oo.
Mm.
Maganda mag-meditate talaga pag mga ganito.
Opo, pag ganito, ano po, ganitong tahimik tapos maganda pa po ang paligid. Di ba po?
Ang ganda nga ng paligid.
<clears throat> Tama po, kuya.
Ang galing, no? Talagang di ka lumalabas talaga, di ka lumalabas.
Hindi po, kuya.
Eh, bihira, di ka din nakakapunta dito sa, ano, Bagasbas.
Opo, tsaka wala rin pong budget kasi.
Ay, oo nga.
Tsaka di po talaga ako, alam mo kuya, di talaga ako makakalayas kapag ano, kapag di ako alam nila mama or mapuslit lang, ay lagi naman po may trabaho, may gawa sa bahay, sa bundok, lagi kami nangunguha ng ano. Ay di din po talaga ako makakapaglayas. Tsaka ayoko din po maglayas ng ano, ng mag-isa.
Ay, oo.
Mm.
Nandito naman ako eh. Willing samahan ka.
<laughs> Okay lang yan, kuya. Malay mo sa next.
Ay, maliban dito sa, ano, sa lugar natin, sa Daet, sa dito. May ibang lugar ka pa gustong puntahan?
Mm.
Yung mga pangarap na lugar na ako gusto ko makapunta, pangarap ko makapunta sa moon, ganyan. <laughs> Ikaw, saan?
Parang gusto ko pong pumunta sa Mars.
<laughs>
<laughs> Kasama na kita, kuya.
Di ba? Dito lang sa ano, saan mo gusto pumunta?
Dito sa...
Mag-birthday ka na pati, no?
Mm. Alam mo kuya,
Makapunta ka na ba ng ibang lugar? Yung mga Baguio, Albay.
nakapunta na po ako sa ano, sa Albay, pero sa Baguio po hindi pa.
Ay.
Tsaka takot din po ako magbiyahe. <laughs> Nasuka po kasi ako.
Ah, oo nga, no?
<laughs> Kapag ano, di po kasi ako sanay nga po magparabiyahe at hindi man po layas.
Maganda sa Albay, no? So, bumalik din tayo.
Mm, ganda po ito. Pwede naman po. <laughs> Kuya, baka naiinis ka na, sabihin mo lang.
Hindi naman, natutuwa nga ako eh.
Pasensya na po, madaldal talaga ako.
Napaka, ano mo, napaka hindi boring kasama. Saya.
Salamat po. Pero pag nag, ano, tahimik ako, kuya, magtaka ka na.
Oo nga eh.
<laughs> Joke lang.
Baka may nararamdaman ka na sa tiyan mo.
Ha?
<laughs>
<laughs> Kuya, nabusog lang ako pero hindi pa ako nag, ano ah.
Alam mo.
Oh, kuya, punta tayo sa dagat.
Ano ba?
<laughs> Hindi, oh, lakad lang.
Lakad tayo na.
Dito, no?
Opo. Kuya, ano pa pala doon? Ano kuya? Anong ano yun? Anong lugar po yun?
Ay, ano yan? Ilan may one?
Moana?
One. Nakasakay ka ng bangka?
Hindi pa po.
Talaga? Sakay tayo minsan bangka.
Sige kuya.
Pero sasama natin sila Yoyo saka si Ato.
Bangka ka po.
Alam mo, parang mas na-appreciate ko ngayon yung dagat. Kasi pumupunta ako dito, wala akong sama eh.
Ay, okay lang yan kuya. Tawagan mo lang ako. <laughs>
Talaga?
Oo. Pag walang gawa.
Tawagan lang?
Oo. Paalam mo lang po ako doon. Kapag may time.
Buti ka pumayag sila papa mo, sasama mo yun.
At mabait naman po kasi yun ay. Hindi naman po sila ano. Tsaka, pag ako po kasi napaalam, pinapayagan po nila ako. Tsaka, di ba po, sabi ko po sa inyo, kapag kailangan mo ng kausap, na andito lang ako. Lalo na kapag broken ka. <laughs>
Okay naman. Lagi ba akong broken? Lagi.
Wala, parang nababalita namin lagi. <laughs> Joke lang.
Kasi, yung mga babae kasi, mahilig manakit.
Hala kuya, ba't nila lahat? <laughs> Alam mo kuya, okay lang naman ma-broken. Alam mo, parang ano, yan ang magbibigay sa'yo ng ano baga, lakas.
So, mahina pa pala ako?
Mm.
Okay lang, saktan mo na lang ako lahat. Basta huwag mo na ako saktan.
Hala siya, I'm feeling lonely. <laughs> Joke lang. Kuya, magaling ka pala magkanta.
Ha?
Magaling ka pala magkanta.
Sayang ano, masarap pa naman dito magkanta-kanta o gitara. Next time, dali natin yung gitara.
Sige po, kuya.
Dito tayo magkanta ng mga worship songs.
Maganda po dito magkanta ng mga worship talaga, kuya.
Ganda eh. True. Ay,
Oo po.
sisi na kami, oh.
Kuya? Kuya, may pating. Akala ko pating. Naka-testing na yung anak niyo.